Bibi.
Bi, bibi. Ayun kay Papa, Bi, oh.
Ano?
Ano?
Ano, Papa?
Asan yung so, ano mo pala, yung asan yung ano mo? Yung salamin mo, hindi mo dinala? Dapat, <laughs> ay, ay ko, ay ko. Sira yung bibi.
Una, sige.
Ah!
Oh, tabon na. Tabon na. <laughs> Abo daw.
Si Bibi, entra dyan si Bibi.
Video pa ito, video. Videohin ko ang mga nagtabon.
Hindi ka lalabas. Kaya sa Papa Tabel.
Hindi kaya ni Papa Tabit.
Yung bangka.
White sand.
Ilan, ilan, ilang bangka yan? Bilangin mo nga.
Oo.
Ah.
Hi naman to si Mama ito.
One.
Sabi mo, swimming ka. Lian! Lian! Uy! Parabalad lang ninyo.
Lian, kuya, kuya.
Kuya Lian.
Kuya Lian. Saan? Asan siya, Yaya? Tawag mo, tawag mo. Tawag mo, Yaya. Tawag, tawag mo nga, sabi mo dito na.
Nay! Nay!
Na. Yeah.
Doon kay Papa. Upo. Para kayong tatlo. Doon, uy, ganyan mo ang paa mo kay Papa. Kaya mo dali doon. Sige. <laughs> Tabunan sa buhangin.
Ito lang labas.
Magkut-kut-kut.
Pero tas video.
Dili. Tahuban mo digdi oh. Magkalot ka, kalot, dali na. Ikaw na nga daw magkalot. Oh, ayun oh, may tuling ka maano yan oh, sa pa. Dito banda oh.
Huwag ka na nga. Dito nga siya. Mapapit mo. Tawagan mo siya, ya. Sabi mo, ligo na.
Ingon ni Papa mga alas diyes ulit na kuno siya unsa na kang oras. <laughs>
Di ay, di man sabi ng alas diyes.
Nag-ingon si Papa ganina. Sa mo pag sakay ba sa tricycle dito ka sa ano? Eh siya mga alas diyes ako litira na. Ah, pa man hanggot karon.
Litira na asa.
Muli na daw siya.
Asa.
Mamista.
Ah, nagbitik.
Akin na media lang siguro niya ganina.
Akala bang kano
Kuya silang kuya?
Ah, goy! Natripan wa ka man ko naligo. <laughs>
Ha?
Ah, ay.
Ako'y kay oh, mas.
Wag, wag, wag. Ay, sige.
Huwag kuya. Eh,
Na, ingon si Kin kinuha ko naligo.
Diyan, diyan.
Na, oh, i-video natin yung ano, binubuan ng buhangin. Oh, dito si Kuya. Hihiga dito si Kuya sa ano. Dito, maya. Oh, si Gigi din. Kay picturean.
Andiyan kuya? Ligo baby dyan, ha? Dito mo yan, alis.
Sana ito pinagtanda.
Sige.
Lawan.
Sige, pangita mo og kapoy.
Oh, tigras mo.
Ah, <laughs> oh, baka susunod mong ma ano diyan, bulawan na. Sige.
Kasi mo Dindo.
Si Dindo.
Nangapkap na mo.
<laughs> Mo'y natripan way lain mahimuan.
<laughs> Isod silian dira. <laughs>
Ragam higda. Nag-arog si Bibi, nag-arog.
Bugnaw na. Wala kita signal ani.
Yung ilong mo.
A few moments later.
Sorry.
Apre niya. May tubig.
Huwag kuya! Huwag mo ano si uh, Yoyo.
Huwag mong lagyan si Yoyo, Gigi ha.
Ganihan, nagpatabang ko kang liyan, hinay Man mo tabon si Lian.
Oh, tabon na.
Buna na.
Tabunin na, tabunin, tabunin ninyo, tabunin. Sige, kay video na ako magtabon. Li.
Wala ka ulod. Ha, ulod. Ha, bunlod.
Tabunin ninyo, tabunin.
Wala, wala.
Pala. <laughs> Oy, hinay-hinay kang iyang naong. Sige.
Papi.
Na, tigbak na.
Dito ka na dito.
<laughs> Abo daw.
Si Bibi, dito na dyan si Bibi. Bibi.
Iyo, di man siya da igwa talaga sa remembrance. Ay, aba ah. Ay, ba na nakadupa?
Ayaw, ayaw.
Wag yan.
Ay. Ay, nang kahoy din ni Butang G.
Oh, akala ko na ano na yan, oh.
Kita ko pisi. Uh. Pisi, lawan. Day.
<laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
Teka pa dyan mag-ali. Kay picture video pa ito, video. Videohin ko ang mga nagtabon.
でも気持ちは
<laughs> Sabi.
Kalit og
伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。
Abo. Ato ato ato.
青い影が揺れる街Lamdamuan. Ala, gikautan.
Kapros na kita.
Wala. Ah! Lokal na. Mini.